Makahulugan ang mga pahayag na binitawan ni Vice Ganda tungkol sa mga lolong hindi ako masyadong like. Nagpahaging ang T V host comedian sa episode ng It's Showtime ngayong Lunes, September eleven, twenty twenty-three. Ito ay sa gitna ng maaanghang na pahayag na ibinulalas ni former Senator Juan Ponce Enrile laban kay Vice noong weekend. Tahasang tinawag ng almost centenarian ng si Enrile na abusado at bastos si Vice. Sa Mini Miss U segment ng Kapamilya Noontime Show, may isang contestant ang humiling kay Vice na batiin o I shout out ang kanyang lolo dahil idolo raw nito si Vice. Kinuha ni Vice ang pagkakataon para ihayag ang kanyang saloobin ukol sa viewers nilang senior citizens. Binati muna ni Vice ang lolo ng batang contestant. H. Hirit ni Vice, nakakatuwa. Ang daming lolong nanonood sa akin. Ang daming lolong nakatutok sa akin, di ba? At love ako ng mga lolos. Hi sa mga lolos na love na love ako. Love natin ang mga lolos. Pabirong sundot ni Vice, oh my God, sa social media ang dami ding nagsa-shoutout sa akin. Oh my God, I'm so relevant and famous. Giit ni Vice. Lalong-lalo na yung mga lolo dyan na mahal na mahal ako. Maraming salamat po. I love lolos and lolas, promise. Kahit daw may ibang mga lolo na hindi siya masyadong gusto, sinabi ni Vice na gusto niya ang mga ito. Sinabi muna ng co-host niyang si Jhong Hilario, maraming senior citizens ang natutuwa kay Vice dahil gumagaling daw ang mga ito dahil pinapatawa sila ng komedyan. At saka ipinaliwanag ni Vice na committed ang It's Showtime na pasayahin ang senior citizens. Saad niya, kaya patuloy naming ginagawa, lalong-lalo na yung tawag ng tanghalan. May mga pagkakataon na yung ibang tao nagsasawa na sila sa tawag ng tanghalan. Ang dahilan po kung bakit namin tinutuloy-tuloy yung tawag ng tanghalan, kasi yan yung pinakapaboritong segment ng mga matatanda. Yan yung wala na silang gagawin. Nakaupo na lang sila sa tumba-tumba, makikinig lang sila ng mga kumakanta, kaya yun po ang ibinibigay namin sa mga matatanda. At ang isa sa mga pinakagustong-gusto naming pinagseserbisyuhan at pinag-aalayan ng saya ay yung mga matatanda nating nanonood sa atin. We love the elderly, our grandmas and grandpas. We love you lolos and lolas. Pahabol pa ni Vice, pati na rin sa mga lolong hindi ako masyadong like, I still love you po.